O, si Balbon, mukhang nakaamoy na yata ng pagkain dun sa kanila kaya umayas na. <clears throat> Silos na silos kasi ito si Zola. Kung saan pumunta si Zola, pinagwardyahan niya. Tanda naman ah. Halika na, Zola. Dito ka. Halika na dito, halika na. Here. Eh, ayoko.
Ubus.
Alis ka, Siba.
Harvest na ng mais ng kalaban.
Dito ka na, dito ka na. Alis ka dyan, Siba. Alis. Layasan mo yan. Alis ka, alis ka. Alis ka. Dito ka, halika na. Halika na, halika na.
Oo.
Lintik na.
Lain ka. Isa ka pa. Matino kang bata ka.
Wala si Siba.
Ang dami.
Uy, umalis ka dyan, Siba.
Sa kulang.
Dito ka, dito.
Oh, kainin mo, kainin mo.
Yan. O, ngayon.
Uy, galaw na kayo.
Paano ngayon yan? Umalis ka dyan, Siba.
Dito tayo rito. Diyan, nandito tayo.
Umalis ka dyan. <laughs> Baby ko to. O ano?
Ay, nako.
O ano ngayon?
Tingnan mo yung itsura Siba.
O ano ngayon?
Nubos ni star ko.
O ano? Palag?
Tanim mo idol.
Kawawa sa'yo.
Ano? <laughs> Hindi kayo makaporma kay Zola. Kawawa. Ayaw mo kasi maligo, kaya di ko mahawakan eh, no? Hindi ka ba nagpapaligo? Tama nga na yung mga kalukuhan natin. Baba na yun.
Diyos ko, si Siba, Mariosep.
Awayin mo yung lolo na yan, awayin mo yan.
Oo, ugod-ugod ka na, Siba, oy. Sus, Mariosep.
Asawa kasi.
Uy, kagiron ka na. Zola! Halika dito! Malandutay din tong nano na to kasi, oh. Zola!
Tigil mo na yan.
Edit, Badang, Tamos.
Oh, sinong core?
Ginoo.
Kaya yan.
Ako.
Core ng kalaban.
Si ano? Balmond.
Patay ka.
Ay, hindi. Si Tamos.
Naku, makunat-kunat yan.
<laughs> Pili ko. Ang ganda oh. Grabe. Kampi ko. Zilong, Leslie, Vixana Franco.
Core nila si Tamos, dra.
Ha?
Core nila.
Oo. Ang lalambot natin.
Matok na makunat ko. Ha? Makunat-kunat pa naman yung Tamos na yan.
Ang gamit mo? Ah, Franco. Zero.
Surrender na lang pag di kaya.
Ah, didiskarte si, ano, si Zola doon siya sa labas.
Ba't puro legendary na to, hindi na ako nag-maniac.
Kailangan mo muna dyan maka-triple kill eh.
Pag legendary, double kill.
Tapos triple kill. Maniac na kasunod ng triple kill.
Oy, Zola.
Savage na yun.
Sige, oh. Patayin natin to. Oh! Nakulit ah. Uy, halika dito. Hindi tuloy ako na
Ano Balbon? Uwi na kasi. Oo. Alam mo namang bantay sarado si Zola ngayon kay ano kay Siba. Oo, oh, kahit sa muna. <laughs> Kahit muna si Zola, sunod si Siba. Hmm. Ano, uwi na Balbon. Hindi mo kaya yung lolo na yan. Oh.
Ibay si Tatang.
Nasisible si Zola, oh. Sabi na doon kami sa labas. Punta na ako doon ni, ano, ni Balbon. Di ba Balbon?
Ang ganda na Siba.
Walang yan.
Nauna pa.
Wala. Hindi talaga payag si ano. Lumabas nga. Lumabas. Oh, hindi na dito pala.
Pagbalik, balik.
Balik na naman. Balik na naman. <laughs> Ano? Ano na? Zola. Bumaba tuloy pati si Luna, oh. Uwi na kasi Balbon. Uwi na. Oh.
Kung kapanahonan nito ay kawawa ka na naman Siba.
Jasper. Jasper. So, yung mabubuhay pa. At kay Siba natatry.
Uwi ka na, Balbon, at seloso si Tatang.
Akyat na yung dalawa. Oh, tahimik na si <laughs> tahimik na si Siba. Higa lang. Eh, umakyat na yung dalawa sa kama. <laughs>